Ay, tawagan natin itong umiiyak. May umiiyak na, Tommy Boy. Dali na, baba na. Dali na. Huwag mo nang gisingin si Tito Bin kasi tulog pa si Tito Bin. Dali na. Dali na. Huwag mong gisingin. Tulog pa. Huwag pa yan mamaya si Tito Bin. Dali na. Baba na. Dali na. Baba na. <laughs> Uy, uy, uy. Labs. Tulog na, Tito Bin. Dali na. Baba na. Dali na, baba na. Huwag mo gisingin si Tito Vin kasi tulog yan. Galing pang work yan. Hmm? Dali na, baba na kayong dalawa ni Likche. Likche. Uy, nakahiga. Nakahiga. Ang talaga. Ang Tommy Boy. Huwag mo gisingin si Tito Vin. Ayan, inuman time. Tapos na ko uminom. Tommy, oh, si ate na naman. Nilagyan ko ng ano guys, pinalitan ko ng bagong tubig at nilagyan ko ng ano, malamig na tubig. Kasi nga, sobrang init ngayon at ito, nagre-request kung makapagsalita ng mga to na gusto nila ano, malamig na tubig. Pero, alam niyo guys, kung pet lover ka, naintindihan niyo yung ways nila, yung mga the ways sila mag ano na gusto nila humingi ng ganyan. Kasi, ito, lalo na ito si Ate Jaja, talagang kulang na lang magsalita na manghingi siya ng tubig. Ayan, anong uminom si Tommy Boy at si Ate Jaja. So, respect sila. Minsan silang tatlo, nakaano yan, nakahilira yan. At, ano, iinom ng tubig. Hindi sila yung kusa na lang na aagawan yung isa na silang iinom. Di ba, Dong? Kain na, Dong. Ay, shush. Asya mo na ang Tommy-Tommy ni Mama Iba. Ay, shush. Kain na. <laughs> Ang ilong, oh. Ito, guys, nagtatambay ito sa CR. Siguro malamig sa CR. Kanina, yung nag-ano siya, nag-iingay sa taas, at tinawag niya yung Tito Vin niya. Gusto niya pumasok sa kwarto, kaya yun, pinapasok ko. Hindi ko na video kasi nakahiga na si Tito Vin doon eh, natulog na. Tapos yun, nagkikiskis na siya ni Tito Vin. Pagkatapos niya magligid-ligid, <laughs> ayun, lumabas din siya kasi namimiss niya yung Tito Vin niya. Tapos si Tommy Boy. <laughs> Ano? Ate, ikaw na, te. Yan naman si Ate Jaja. Ayan, kumain na siya.
Sinabihan din nila ako kagabi guys, hindi ako natulog. Mga bandang 3:30, talagang ito. At saka ito si Tomyboy, talagang inano na nila ako kung ay, tulog ka na, Mama Iba. Ganon. Ay, sabi natin. Hmm? <laughs> Dalawa to. Kain na kayo. Kain na. Ash, ash. <laughs> Kain na. Sobrang init. Dito kayo kasi may electric fan. Kanina pa ito ano talaga. May tao ba sa labas? Ayan, si Lexie girl na naman yung uminom ng tubig after niya kumain. Talagang inano ko sila sa pag-inom. Alam nyo guys, nauunawaan din nila yung pagkasabi ko, oh, inom na kayo ng tubig, ganyan. May ilang panahon. Ayan, uminom. Si Tomyboy kumakain. Tapos na lang? Uy! Uy! Stick ta di ba? Uy, Lexie! Uy! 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 <laughs> Dati dyan lang hindi kumakain. Nag-iinarte. Maarte ito guys sa pagkain. Uy, chicken yan lang. Ba't ayaw mo kumain? Kainin mo yan. Ay, pagkain ko yung kamingming mamaya. Sige ka. Ngayon na, kain na. Ito, may boy, parang kumakain. Tingnan niyo kumakain. Parang bungi. Nagalaglagan yung kanin. Ewan ko ba ba't siya ganyan sa kumakain. Pag lunch, guys, ano, kasi ay, pinakain ko sila mga 10 a.m., 11 a.m. na eh. Kasi nga, yung tuwing gabi, kumakain sila ng dog food. <laughs> Kaya ayan, pero buyag yung mga katawan. Kain na, te! Hindi niya type yung ano. Nilagyan ko kasi ng konting toyo. Gusto nila kasi yung Mang Tomas, yung mga sarsa. Gustong gusto nila. Ayun na, gikaon na ni Tume. Ayan. Shh, Tume! Tume! Ayan, kumakain. Kasi takot siyang kainin ni Tomyboy yung pagkain niya. Kung sino yung malaki, siya yung ano guys, yung parang bat, eh, maganon ganyan. Ito si Ate Jaja. Ayan. Si Ate Jaja, si Tomyboy at si Lexie girl. They are my precious mga palangga. Kaya hindi ako pwede mawala ng tissue guys kasi pinupulot ko tong ano ni Tommy. Ayan. Ito, mga momo. Dinudukot ko yan kasi pag kumakain siya, ganun yan. Ayan, hindi ko mawala ng tissue tuwing nag-grocery. Pag naubusan, bibili talaga ako ng tissue. Kahit mag-order ako sa Shopee, TikTok, or Lazada. Kung saan nakakamura. Kasi minsan may bundle sa TikTok, may ano sa Shopee. Pero pag hindi naka-order, bibili na lang ako dyan sa labas sa may Alfamart. Yan.
Ilagay muna natin dyan kasi baka may kakain. Maano kasi Ate Jaja. Pulot na din natin. Hello! Welcome again sa vlog ko. Vlog namin, Lavender S Vlog. Bago mag-start yung day natin, guys, kagigising ko lang, ano ba yan? Inom muna ako ng ano. Yung ininom ko yung at least kahit papaano kung stress tayo o ano, babawi tayo dito. Collagen. Saan? Yun ang iniinom ko, guys. Pero napiki ako yun, guys. Ano niyo ba? Napiki ako. Nag-order ako, dalawa pa naman yung binili ko. Parang sa inis ko, mini-message ko yung ano, yung seller bago ako mag-comment sa ano nila, ano tawag niyan, sa shop nila. So yan, inom muna ako. Ang sarap nito, guys, ah. Para glow pa rin yung skin natin kahit ano, may mga problema, mga ano. Hindi tayo tatanda agad. Ito, wala pa akong hilamos. So, ayun. Kasi nga, nagkaroon tayo ng kunting problema, guys. Pero alam ko malalampasan din namin to. So, anyway, let's move, looking ano na lang, forward, be positive and pray always. Kasi si Lord naman ang makakatulong sa atin, di ba? Sa lahat ng mga problema natin, si Lord lang ang makakatulong sa atin. So, kung hindi na talaga kaya, i-entrust natin sa Kanya na, "Lord, hindi ko na talaga kaya, hindi na namin kaya. Ginawa na namin yung ano. Tapos, tulungan mo po kami, ikaw na po ang bahala." Parang ano, isusuko mo na sa Kanya yung problema kasi hindi mo na kaya. Kasi alam natin, hindi tayo bigyan ni Lord ng pagsubok na hindi natin kaya. Kaya, cheers! Let's drink collagen. Harap. Ayan. 1 o'clock na, guys. Mga 1:20 in the afternoon. So, kita nito, guys, bulubundukin tupuin. Ay, naglaba ko kahapon ng mga puti. Nung nakaraang araw is di color. Ngayon, mga puti yung binanatan. Oh, kahapon. So, ngayon, tutupiin natin. Yung iba nito, guys, hindi ko na nilagay sa dryer. Kusang kasi sobrang init. Pero yung mga ano, kumot na makakapal, nilagay ko sa ano, dryer kasi nga mabigat. Ano yan, mabigat yung kunan ng tubig. Tsaka masisira yung mga hanger. So, dina-dryer ko. So, tayo magtutupi habang nagtsikahan. Ay, parang basa pa. Oh. Parang basa. Feeling ko ng pala ko.
Check ko natin. I-check ko yung mga medyas ko. Kasi minsan ang mga medyas, ito, so, sobrang init talaga guys. Kasi ito yung tuyo. Ayun, kumusta yung mga araw natin dyan? Tayo magtutupi. Need namin to guys, yung mga habang kawil. First time kasi si Mister. Habang ano, papunta siyang work na motor, nilagay niya sa likod niya para hindi mapawisan yung mga damit niya. Is, ano na din. Ayan. Kaya, ito yung naglalaba ako. Present talaga ito mga to. Yan. <laughs> Mga andis. Ayan natin ito. Ano. So, rest muna sa paglalaba. Tapos ako sa paglalaba, guys. Inuna ko yung decolor. Tapos, sinunod ko itong puti kasi yung puti, binabad ko muna ng Ariel. Kinabukasan, ayun, binanlawan ko. Tapos ngayon tupi. Hindi na ako naglalaba na ano guys, yung isahan kasi nga, ako, mabughat ta day. Mabughat ka sa dami ng nilalabahan. So ngayon, naano ko na, naunahin ko yung decolor, tapos yung mga puti. Tapos, hindi ko naman isa yung mga pantalon ni mister. Unahin, ano lang, may naglalaba ko ng tatlo. Kasi nga mabigat. Ito yung mga jacket. Hindi pagsasabayin kasi tayo din ang mahihirapan. Charis! So, ayan, samahan niyo ako magtupi. Ayan, ito yung sinabi kong blanket na makakapal guys. Ang ganda niya, ang gamitin, fiber. Ayan, tupiin natin. Ito kay mister. Gusto gusto niya ito guys. Favorite na favorite niya itong blanket na to. Sobrang kapal.
Kaya mabigat siya pag nilabahan. Hindi siya pwedeng i-direct to ano, kasi ginagamitan ko ng dryer. Yung mga bedsheets, hindi ako nagpapalit ng bedsheets ngayon kasi nga yung pawis. Nadidikit ka agad yung mga pawis. So, hindi naman masyado kasi yung sa aircon din. At least may aircon kami. Pero, nga nga naman sa kuryente. Sobrang laki ng kuryente, guys. I need you. Okay. Back to mga kortina. Nagpalit din ako ng kortina. From red to blue. Ito sa kwarto. Mura itong mga kortina ko, guys. Itago na lang natin yan kasi bago yung kortina natin. Hindi na ako parati naglalaba ng kortina, guys. Red na red. Alam niyo guys, tuwing umuwi ako ng ano, Mindanao, nakakasakit ako pagbalik ng Mindanao siguro sa klima. Parang malamig kasi dun sa amin, tapos pagdating dito, sobrang mainit, diba? Siguro din. Hanggang ngayon, dinadala ko pa rin yung ano, yung karamdaman. So, ngayon, hindi masyadong malala na yung mawalan ako ng boses. Eh, ngayon, ano lang siya, ubos sipon, kunting paus. Pero wala na akong ubot sipon. Pero medyo ano pa rin, siguro sa over fatigue ba? O ano?
Natapos din sa wakas. Ibalik natin itong upuan dun, guys. Nalagyan ko. Yan. May saging pala tayo dyan, oh. Binili ng brother-in-law. So, ayun, ayun. At ibalik natin itong mga hanger. Itong ano. Ayan. Medyo marami-rami din pala. Mga hanger. Ibalik natin dun sa lagayan. Para hindi siya, ano, makalat. Ayan. Okay, so, sobrang init, guys. Oh, tingnan niyo yung panahon, guys. Sobrang init. Pero sa Manila, balita ko, umuulan daw. Di ba? Nilinisan ko na pala yung dyan, guys. Tapos yung doon sa likod. Ito. Pero, anuhin ko muna. Yung aquarium. Sobrang init. Grabe. Kaya nga yung mga kuryente ngayon, malalaki kasi gamit, gamit na gamit yung mga ano, yung mga aircon. Tapos na rin. Luto tayo ng lunch, guys. Para paggising ni Mister, may maulam na siya. Wala akong ibang mailuto ngayon kundi ito. <laughs> Sangkong. Medyo marami yung laman, guys. One time nagluto ako, yung ibang brand, hindi ko na babanggitin. Alam niyo, dalawa yung laman ng ano, sardinas. Hala, ano nangyari? Ayun, kasi may sayote pa tayong nakalagay sa ref. Lulutuin natin para hindi masayang.
Parang gisa style lang, guys. Lagyan natin ng Magic Sarap. Maglagay din tayo ng pepper. Ito yung madali ang luto, guys. Para maano, hugasan natin itong ano, ito yung isabaw natin. Yan lang. Tapos, diba? May ulam na. Kahapon, guys, naglinis ako dyan sa labas. Eh, may mga kamote pang ano, kinuha ko yung mga ginawa kong salad. May natira pa, kakainin ko yun. Ngayon. Yan, hintayin natin kumulo at finished. It's done. Kain na na. Ayan, thank you guys for watching our videos. Please like and share. Don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga videos namin. Kain po ng sardinas na may sayote o sayote na may sardinas. Ganun lang yon. Kaya, thank you so much, guys.